Deretsahan na. Yan ang payo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa anak na si Vice President Sara Duterte sa gitna ng issue sa confidential funds. Magbabalita si Elaine Fulgencio.
Sa gitna ng isyu ng confidential funds, si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang dumepensa para sa anak na si Vice President Sara Duterte.
Nasa ko yung rasyonal.
Sa SMNI News, sinabi ng dating Pangulo na nakausap niya si VP Sara tungkol sa paggagamitan ng hinihinging confidential funds.
Ang plano niya, unahan ko na lang. So I'm sorry, I have to divulge this because ako naman na yung binigay mo naman sa akin. I just make it public. It's only 125 million.
Yeah, this is
Gamitin niya sa mga PMT.
Oo.
Palakasin niya sa high school.
Oo.
Pati ibalik talaga niya yung ROTC.
Ang tinutukoy na ex-PRRD ay ang Preparatory Military Training na magbibigay daan daw sa pagbabalik ng mandatory ROTC o Reserve Officers Training Corps. Sa ilalim niyan, papayagan daw na mag-field trip sa kampo ng militar ang mga bata at pahahawakin sila ng tangkeng panggiyera. Pero payo ng dating Pangulo sa anak, diretsahin na ang mga mambabatas, lalo na si ACT Teachers Party List Representative France Castro.
Thank you, Madam Chair. Though okay naman po siguro, may purpose.
Sabi ko sa kanya, magprangka ka na lang. Itong intelligence fund na ito, gagamitin ko para sa utak ng Pilipino kasi ito ang target ko, kayong mga komunista nandyan sa Kongreso.
Wala pang bagong tugon dyan si Castro, pero ang kaalyado niyang si Kabataan Party List Representative Raul Manuel bumuelta.
Ang killer mindset ng dating Pangulo na kahit ang mga incumbent na members ng Kongreso na ginagawa lamang namin ang aming trabaho, eh pagbabantaan pang aming buhay.
Hindi rin sang-ayon si Manuel sa paggamit ng pondo para buhayin ang mandatory ROTC. Maging si House Speaker Martin Romualdez, binira ni dating Pangulong Duterte. Dapat din daw i-audit ng Kamara lalo't bumubuelo si Romualdez na tumakbong Pangulo. Sagot naman ng House Secretary General, pasado sa Commission on Audit ang Kamara. Giit pa ng Kamara, kaisa ni dating Pangulong Duterte ang liderato ni Speaker Romualdez kaugnay sa pagiging transparent at auditable ng mga ginagastos ng gobyerno. Para sa One PH, Elaine Fulgencio, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.